So, na-miss nyo na ba itong si Dara, no? So, isang nakakalungkot na desisyon po ni Dara ang bumungad po sa mga netizens, even sa Team Kalingap, no? Dahil si Dara mismo ang nagsabi na kay Kalingap Rab na kung maaari ay kumalas na siya sa Kalingap Angels, no? Sa kadahilanan na itong si Dara ay masyadong malayo at nahiya siguro siya kasi hindi nakakapag-attend sa mga events, sa mga okasyon, or kung ano man yung dapat puntahan, no? Dahil sa sobrang busy niya siguro sa pag-asikaso sa kapatid niya at syempre malayo din siya, no? At dahil dyan po guys, eh, marami din po ang hindi pumayag na netizens na dapat hindi magbibitaw itong si Dara. Even kay Kalingap Rab, okay lang daw na hindi nakakapag-attend or nakakapunta, di ba? So, alam naman natin na talagang tinuring din po ni Kalingap Rab na bilang isang kapatid itong si Dara, no? So, siguro ito si Dara ay talagang marami din po siyang iniisip, no? Na hindi talaga siya nakakapunta minsan, no? So, yun eh, malungkot ang mga taga-supporters niya. Pero syempre guys, eh, dahil ayaw po ng taga-supporters ay nakikiusap sila kay Dara na kung maaari ay huwag niyang ituloy yung pagbibitaw niya bilang isang Kalingap Angels na kahit hindi naman nakakapag-attend. Dahil ang dami pong nagmamahal kay Dara, di ba? So palatandaan niyan talaga na marami nag-aano kay Dara kasi alam niyo ba guys na itong si Dara kay isa sa mga ano, unti lang ang basher. Mas maraming nagmamahal sa kanya. Maraming naaantig po sa kanyang kalagayan. Maraming naaawa. Kaya kahit di masyado napakita itong si Dara ay blessed na blessed pa rin kasi andyan pa rin po, hindi pa rin binibitawan ng Team Kalingap at ang mga taga-supporters. Mahal na mahal nila itong si Dara. Ano, ikaw ba ay mahal na mahal mo din si Dara? Siyempre, i-comment lang yes.